Good day mga idol! Nandito na nga tayo ngayon for today's video mga idol. Nandito tayo sa harapan ng ating pinagtatrabahuhan mga idol dahil nga nasiraan tayo. Hindi pala tayo nasiraan, hindi pala naandar si Nemo mga idol. Si Nemo nagtatampo. Hindi siya naandar mga idol. Ginamit ko pa lang nung Friday, ngayon Sunday pa lang ngayon. Bakit ayaw niya umandar mga idol? Anong nangyari sa kanya mga idol? Ano kayang dapat gawin dun sa mga idol? Ipapapaki Ipapakilo na ba natin siya o ipapaano lang natin, papa-maintenance natin? Kailangan, siguro kailangan na siya ma-maintenance kasi nga limang taon na siya mga idol eh. Limang taon na yung C D I niya. Alam ko C D I yun eh, yung connector para dun sa kuryente. Para dun sa ano, hindi kabrador yun eh. Kasi yung kabrador, yung kabrador niya okay pa naman sigurado yun eh. Siguro yung C D I niya kasi dati pinalitan yun eh. Noong two thousand eighteen pinalitan yung C D I nun. Kaya siguro nasa ano ko, C D I yung sira niya kasi nung Friday umandar pa. Tapos nung nakaraan umandar din yun. Di ko nga din alam anong nangyari dun. Aalis pa naman ako kanina mga idol, nakabihis na ako. Ayun mga idol, hindi siya umandar mga idol, nagtatampo siguro si Nemo dahil nga hindi ko siya nagagamit. Dahil nga dito lang ako pumapasok ngayon. Dito sa malapit sa dorm namin mga idol, naglalakad lang ako, hindi ko siya ginagamit. Hindi katulad dun sa kabila. Sa iba, sa kabilang company, laging nagagamit yung motor. Eh dito mga idol, naglalakad lang ako. five minutes lang ngayon, nakakapa-, makakapasok ka na sa trabaho. Kaya ito na nga mga idol, hindi tayo nawala ng pag-asa mga idol. Naglakad na lang ako papunta sa garage. Tingnan nyo, napakatahimik ng lugar dito mga idol. Ang daming mga aso mga idol. Ay mga idol, nakita ko yung mga aso doon kanina mga idol. Buti na lang kamo, nakatali sila. Pero dati mga idol, nakikita ko hindi nakatali. Siguro binawal ng government dito yung mga aso na nakaano, nakakalat-kalat lang mga idol. Ayan. Delikado kasi mga idol, baka habulin ako, diba? Sayang hindi ako hinabol para videohan ko ba. <laughs> At nandito na nga tayo sa garage mga idol. Ayan, nakita mo si ate. Bibili nga tayo ng pagkain dito kay ate kaya hindi tayo nagpaano, nagpa-bad trip for today's video mga idol. Kaya nga huwag tayo magpa-bad trip, kaya noon lang talaga ang buhay mga idol. Ayan. At nandito na tayo sa garage mga idol. Bibili tayo na pwedeng mabilhan kay ate. Ayan. Pwede rin mga idol dito magpaluto ka ng pansit, kung ano-ano mga idol pwede sa kanya. Ayan mga idol. At nakabili na nga ako at pauwi na ako mga idol paggabi na. At naglalakad na nga tayo, paulit-ulit tayo maglalakad dito mga idol. Two times na pala ako nakapaglakad ano dito mga idol. Dati, two thousand nineteen yata yun yung naglakad ako dyan papunta dyan. Na bibili ako ng pagkain din eh mga idol.
Kaya lang wala siyang ganong tinda mga idol, manilang yung tinda niya. For today's <laughs> video, manilang yung tinitinda niya tsaka tinapay, ayan. Yung tinapay hindi nyo na makikita sa video na to kasi yung video na to puro pala, ano, lakad-lakad lang, ayan. Pinakita ko lang sa inyo mga idol yung ano, yung ambience dito ba. Kung ano, 'di ba napakatahimik ng lugar dito mga idol. Oh, kita nyo naman mga idol, ang daming aso diyan sa gilid na yan. Kaya ganun yung camera ko diyan. Ayan, naglalakad na tayo pa uwi mga idol. Ayan, tingnan nyo, napakadilim. Yung mga aso mga idol, tahol ng tahol. Parang yung marites na kapitbahay nyo, tahol ng tahol mga idol. Walang alam gawin kundi tumahol ng tumahol. Ayan. Naglalakad na nga tayo dito sa madilim mga idol. Napakadaming puno dito mga idol sa ano, bawat gilid ng ano, ng mga company dyan mga idol. Madaming mga ano, puno. Ayan mga idol. Malapit na nga tayo makauwi mga idol. Ito na nga, naglalakad tayo papunta dun sa sa gilid tayo naglakad ng ano, kalsada dahil dun sa kabila kasi madaming masukal mga idol. Baka may cobra dyan. Madami pa naman mga cobra dito kasi hindi nila pinapatay. Hindi katulad sa Pilipinas. Sa Pilipinas mga idol, pinapatay nila yung mga cobra, ano. Eh dito mga idol hindi, bawal kasi. Kaya madaming ano dito mga cobra, lalo na pag minsan nasa ano lang, nasa loob ng kumpanya. <laughs> Alam niyo ba mga <laughs> minsan mga dami mga nasa ano, akala minsan nasa ano mo lang eh, kasama mo lang, ganun. Kaya <laughs> kaya mag-ingat-ingat tayo mga idol. Kaya akala nyo nasa gubat yung cobra, hindi nyo pala alam, katrabaho nyo na. <laughs> At nandito na nga tayo sa harap ng ano, company mga idol. Diba napakadilim mga idol. Sabi nung ano, may aswang daw, sabi eh, di bibidyohan ko para matrending, di ba mga idol? Ayan na nga yung dormitory mga idol, palakad-lakad na tayo papuntang dormitory. Kaya hanggang sa muli, pa.